Aksidente raw na nahulog sa gusali ang isang OFW na namatay sa Malaysia. Pero duda riyan ang pamilya ng Pinay dahil may pasa raw sa leeg ang ating kababayan. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid, exclusive.
Sa report ng Malaysian Police, February 6 nang mahulog mula sa balkonahe ng tinutuluyang kondo sa Johor Bahru, Malaysia, ang 30 anyos na Pinay domestic helper na si Cristel Ledesma. Pero duda ang pamilya ni Cristel na aksidente ang nangyari. Kwento ng pamilya, isang araw bago ang insidente, nakausap pa nila si Cristel at tila nagkakaproblema sa mga Malaysian nitong amo.
Parang humingi siya ng tawad sa amo niya na babae. Nabigyan pa siya ulit ng another chance na makapagtrabaho.
Eksaktong isang linggo pa lang naninilbihan ng Pinay sa poder ng mag-asawang Malaysian nang mangyari ang insidente. Pero base sa salaysay ng amo ni Cristel sa mga pulis, narinig lang daw nila si Cristel na nagsisisigaw at bigla na lang nahulog. Nabanggit din daw ng Pinay sa babaeng employer na namimiss na nito ang anak sa Pilipinas. Unang nagtrabaho si Cristel sa Singapore noong December 30. Matapos ang isang buwan, tumawid siya pa Malaysia dahil pinatalsik siya ng kanyang Singaporean employer. Sa autopsy report na eksklusibong nakuha ng News 5, nakasaad na ang ikinamatay ng biktima ay multiple injuries consistent with fall from height. Pero hindi tiwala dyan ang pamilya Ledesma.
Kasi isang linggo lang siya doon, eh, hindi ako maniwala na nahulog siya ron. May ginawa itong hindi mano. Kasi
Ano pong gusto nyo ngayon?
May mga pasa kasi sa leeg. Sa mukha niya, sir, parang makita mo na sinasaktan siya eh.
Ang tinutukoy ng kapatid ni Cristel ang pasa niya sa leeg nang dalhin siya sa ospital. Handa naman ang Overseas Workers Welfare Administration at ang Department of Migrant Workers na tulungan ang pamilya Ledesma sa hiling na reinvestigation sa pagkamatay ni Cristel. Hindi na rin daw aabutin ng isang linggo bago maiuwi ang labi ng Pinay sa Iloilo.
We have assured the family that there will be no stone left unturned para dito kasi maraming ang ano eh, maraming detalye yung case na parang talagang merit sa an investigation na mas malalim.
Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.